Yo, what's up, mga Highblood? So yun, may gusto lang akong iparating sa inyo. Yun nga, no, nagkakagulo na ngayon sa social media. Away-away na, siraan na. Kung ano-ano na nga naririnig ng buong mundo sa mga vlogger na matataas ngayon. Ayan. So yun, nananawagan ako kay Meta na Meta, sana alisin mo na lang yung sahod. Alisin mo na lang yung sahod ng mga vlogger dito sa Pilipinas. Kasi wala rin nangyayari, di ba? Para sa akin lang, ha, alisin na lang. Kasi masyado nang ano eh. Iba na eh. Di ba? Iba na nangyayari sa social media ngayon. Kaya mas maganda siguro, alisin na lang yung sahod ng mga vlogger dito sa Pilipinas. Kasi total, wala rin naman silang naitutulong. Hindi ko nila lahat, ha. Yung iba, wala na sila naitutulong. Ang iingay pa nila sa social media. Di ba? Kaya nananawagan ako sa Meta, yung nagpapasahod dito sa Pilipinas, dito sa Facebook. Ayan. Sana alisin na lang yung sahod. Sahod ng mga vlogger dito sa Pilipinas. Yan, di ba? Para naman matutong magbanat ng buto yung mga ano, di ba? Di ba? Na ano lang ako kasi, ang dami pa nilang reklamo. Ang dami nilang reklamo. Ganito, ganyan, ganyan, siraan, ganyan. Di ba? Mabilis lang naman namin nakukuha yung sahod na yun eh. Sa totoo lang eh. Yung sinasahod namin sa Facebook, mabilis lang namin nakukuha. Ako, gaya ko nakaraan, sumahod ako ng 300K, ayan. Isang buwan. Paano pa kaya yung mga mas matataas sa akin? Di ba? Tapos nakuha pa nila mag-away-away sa social media. Di ba? Mas maganda siguro, tanggalin na lang yung sahod. Meta, nananawagan, tanggalin mo na lang yung sahod. Para madala. O para wala nang ano, wala nang away na mangyari dito sa Facebook, di ba? Kasi ibang vlogger, naglakihan mga ulo dahil mapipera na sila. Di ba? Yung iba mayayabang na. Di ba? Yung iba nga sa una, tumutulong pa. Pero nung nakakuha na ng malaking pera, wala na. Di ba? Siguro mas maganda. Yun nga, tanggalan na lang ng sahod yung mga vlogger dito sa Pilipinas. Di ba? Wala na eh. Puro kayabangan, siraan. Di ba? Ang lalaki na ng mga ulo. Mas maganda yung tanggalan na lang ng sahod para walang makinabang, di ba? Di ba?
Wala eh, wala nangyayari. Puro siraan. Yung iba nakasahod lang. Ang lalaki na ng mga ulo. Nagbago na yung mga ugali, di ba? May mga tumutulong naman. Pero katagalan, nakakalimutan na nila. Hindi na sila tumutulong. Sa una lang sila tumutulong. Meron naman vlogger na sumasahod, ni isa walang natulungan. Di ba? Kaya mas maganda, tanggalin na lang yung sahod ng mga vlogger dito sa Pilipinas. Di ba? Para ano, matuto, matutong ganap na lang ng trabaho. Di ba? Nagiging tamad yung mga tao eh. Umaasa na lang sa pagbablog. Ako, di ako umaasa sa pagbablog. Hindi ako umaasa. Di ba? Hindi ako umaasa. Kahit mawalan ako ng sahod sa Facebook, kaya ko. Dati ako ano eh, dati ako nagkakatay ng baboy. Kaya ko ibalik yun. Di ba? Ako, gusto ko lang naman magpasaya eh. Nagulat ako, ba't ako sumahod? Yan dahil nga kay Meta, di ba? Natural. Di ba? Vlogger eh. Di ba? Nagtataka lang ako sa mga ano ngayon eh, yung mga matataas na vlogger ngayon. Ba't kailangan niyo pa mag-away-away, di ba? Basic na lang kayo eh. Basic, petiks, petiks na lang kayo. Petiks na lang kayo sa bahay nyo. Nag-aantay na lang kayo sa buwan-buwan. Gagawa lang kayo video. 3 minutes, 5 minutes. Antayin nyo na lang yung dollar na pumasok. Tapos nagkakaganyan pa kayo. Kulang pa ba? Kulang pa ba yung mga sinasahod nyo sa Facebook? <laughs> Di ba? Eh kung gawin nyo, tumulong kayo sa mga mahihirap. Di ba? Eh wala eh. Parang nakukulangan pa kayo sa mga sahod nyo, nag-aaway-away pa kayo. Di ba? Kaya mas maganda siguro, tanggalin na lang yung sahod ng Facebook. Para lahat madala. Di ba? Wala eh. Masyado kayong ano eh. Ano gusto nyo? Kayo pinakamayaman sa buong mundo, kayo lang, gano'n. Tapos kami na lang palagi masama. Kayo na lang lagi ang tama. <laughs> Hindi, seryoso. Di ba? Para matuto magbanat ng buto yung mga ano ngayon. Bagong henerasyon. Hindi aasa na lang sa social media. Di ba? Ang daming binago ng Facebook. Ang laki na sahod sa Facebook. Halos lahat yata ng tao ngayon vlogger na.
Pero ngayon yun nga, yung mga matataas, yung mga nauna, di ba, kala mo mga kung sino-sino na, di ba? Kala mo naman may naiambag. May naitulong nga sila, kaya lang, mga camera. Di ba? Tapos, katagalan, wala na. Pakitang ano lang, para sa views. Kaya mas maganda, tanggalin na lang yung sahod sa Facebook. Malamang maraming mag-iiyakan sa video na to. Di ba? Kasi takot din sila mawala ng sahod sa Facebook eh. Di ba? Total, sinusolo nyo rin naman yung kinikita nyo. Hindi naman kayo marunong tumulong sa ano nyo, kapwa nyo. Paano kayo tutulong? Mayaman na kayo, di ba? Di ba? Milyon-milyon na yung sahod nyo eh. Kalahating milyon. Ako nga, ang liit na vlogger lang. Sumahod ako 300K. Kayo pa kaya? Di ba? Tapos mag-away-away pa kayo. Kaya kung mapapanood ni Meta to, Meta, yung may-ari ng Facebook, alisin mo na lang yung sahod sa Facebook. Para lahat, sumingaw yung mga ulo. Ang lalaki na eh. Di ba? Ako, di na malaki ulo ko. Dati nang malaki to eh. Gusto nyo, tingnan yung ulo? Wag, wag. <laughs> So, yun. Di ba? Alisin na lang yung sahod sa Facebook. Total, hindi rin naman nakakatulong sa bansa eh. Di ba? Tutulong, scripted pa. Para saan pa, di ba? So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Yun, nananawagan ako sa Meta. Sa Meta, yung may-ari ng Facebook. Tanggalin niyo na lang yung sahod sa Facebook. Di ba? Kasi mahirap na. Ang dami ng vlogger ngayon, naglalaki yan na ulo. Paano pa tayo magkasya sa mundo niyan kung lahat malaki na ulo? Di ba? Meron pa, yabang. Magkaroon lang ng ganyan, mayabang na. Wala nang kilala. Meron, may kilala. Pero nung tumagal, wala na. Di ba? Sige, away-away pa kayo. <laughs> Kulang pa ba? Kulang pa ba? Gusto niyo sahod ko, kunin niyo na. Inyo na lang. <laughs> So yun. Maraming salamat sa inyo lahat.